Hi guys! Good afternoon! It's me again, Mommy Irene. So for today's video, i-share ko nga po sa inyo yung mga pinag-usapan namin or sinabi about kay baby ni Pedia. So pina-check, nanganak pala ako nung January 11, tapos nagpa-check up kami noong January 15. So 4 days pa lang pina-check up na namin si baby dahil nga yung isang mata niya kasi dahil naipit ko siya, parang may red, kaya pina-check up na namin siya agad. And then, yung sa check up niya, tinanggal na yung kanyang pusad, tapos binigyan siya ng cream. Yung cream niya na yun, yun yung pampahid mo doon para matuyo siya. Pero pwede rin siya sa mga iba pang mga, kunyari, may mga kati-kati o kaya naman diaper rashes. Tapos, yun nga, <laughs> sabi ng isa niyang, ay, sabi ng secretary niya, niloko rin kami kasi nga, sabi niya ganun, 4 days ka ba lang, expose ka na sa labas. And then, ito nga pala din yung mga pedia advice na mga bawal sa baby, sa mga newborn baby. So, sabi po ni Pedia, talagang mga sensitive daw talaga ang mga newborn baby natin. Madali silang makapitan ng sakit, kaya bilang first time mom or may mga anak pala ngayon, isi-share ko na sa inyo yung mga kailangan ninyong malaman. So, una po dito is number 1 is yung alikabok. Ito daw talaga yung pinakakailangan natin, pinakabakong tawag no? Kalaban natin. <laughs> Pinakakalaban natin kasi bawal talaga ito sa baby. So, kailangan laging malinis yung ating kapaligiran, yung kapaligid ni baby. Kasi pwedeng kumapit sa damit niya or something, o kaya naman mapunta sa nose niya. Yung pangalawa naman is, bawal din siya sa cologne. So, mahirap din kasi pag naaamoy ni baby yung mga cologne at hindi pa sila sanay. Minsan may mga babies din kasi na masanay na, or may mga mommies kasi talaga <laughs> gusto nilang mabangong mabango si baby. Kaya yun, talagang may pulbo. Bawal din yung pulbo pala. Kasi yung pulbo, para rin din siyang alikabok. Pag nilagyan mo siya dito, pwedeng pumasok sa mouth o kaya sa nose. So, pwede yun magkakakos ng pwede siya magkaroon ng sipon or ng ubo. So, bali yung una is yung alikabok. Number 2 is cologne. Number 3 is yung pulbo, powder. Number 4, So, number 4 naman is yung lotion. Bawal din silang i-lotion kasi yung skin nila sensitive. At saka bawal din tayong gumamit ng kung ano-ano mga lotion sa balat nila. Kaya ngayon, hindi ko pa siya nilo-lotion. Bawal po siya muna sa lotion. And then, bawal yung sunod sa lotion is yung smoke. Ito din yung isa, bawal talaga yun yung kunyari, mas lalo kung may naninigarilyo sa inyo or naninigarilyo sa family nyo, bawal yun kasi pag nalalanghap nila, kasi yung lungs nila, hindi pa sila malakas. Kumbaga, hindi pa siya pure na malakas yung kanilang mga lungs. Kaya bawal po sila makalanghap noon kasi pwede silang magkaroon ng mga sakit. And then, yung pinakahuli naman is bawal siyang i-kiss. Bawal siyang i-kiss sa mouth. Pwede rin sila sa paa lang. Or mas maigi pag medyo malaki na siya. Kasi pwede makakuha ng mouth and disease, ganun, foot and mouth disease. Kasi syempre hindi naman natin alam kung saan-saan yung kan. So may mga, kaya hindi natin masisisi na yung mga mami, sobrang selan nila sa mga baby dahil nga mahirap magkasakit at mahal magkasakit. Mas lalo na pag baby kasi kawawa po yung baby pag nagkasakit. Kaya nag-iingat lang din tayo. Kaya yun. So, and then nabanggit niya din na mag full breast milk. Mas maganda daw na full breast milk para maging malusog si baby, maging malakas yung mga bones niya, maging matalino, at saka hindi siya sakitin kapag nagpa-breast milk. Wala naman ibang bawal na sinabi, okay naman po lahat sa kanya. Ayun lang po, ulitin ko po yung mga bawal sa ating mga newborn. Una po is yung alikabok, yung cologne, yung powder, kulo, tapos lotion, sigarilyo, usok ng sigarilyo, at saka ikis. So, yun lang. Napakadali lang naman kung sa ngayon, isi-share ko pala sa inyo yung kan. Meron siyang binigay na sabon. Ito lang siya. Ito yung sabon na yun. Teso Gel. Yan, Teso Gel. Ito lang yung pinapagamit na sabon ni doktora, ni baby, si Pedia, kasi kan siya, wala siyang amoy. Tapos, mild and gentle cleanser na rin siya. Tapos, soap free. Tsaka hypoallergenic na rin. Daily moisturizer therapy, dermo cleanser. Dalawa yung pagpipilian. Yung isa is yung Aveeno.
Bali, ito pag ginamit mo <laughs> talaga, wala talaga siyang bula. Kaya pag <laughs> pinapaliguan ko siya, parang ang hirap-hirap i-scrub kasi wala siya <laughs> talagang bula. Pero napakakinis naman, anong tawag nun? Ang smooth naman ng skin ni baby pag gamit ito. And then, yung presyo nito, nagre-range siya ng 400 plus ata. 350 to 400 plus. Then, ang size lang nitong nabili namin is 150 ml. Pag Physiogel talaga, is sobrang mahal niya. So, wala pa kaming 2 buwan na ginagamit. Nandito na ata siya. Gandito na lang. <laughs> Dahil, <laughs> ito, gandito na lang siya. And then, sa pagpapaligo naman kay baby, hindi ko siya pinapaligan pag siya. Pag Martes at saka ng Friday. Hindi naman madumihin yung balat nila kasi lagi lang naman sila nakahiga. Natutulog at saka magdedede, tapos kakain, tutulog ulit. Kaya, tsaka hindi muna siya masyado mabilis maligo muna kasi, ay, hindi siya masyadong nag-scrub-scrub kasi, ganun lang. Kasi nga yung skin pa nila is sensitive. So, yun. I hope this video, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo. And thank you so much din po sa lahat ng mga na nag-subscribe sa aking video. And then, huwag niyo pong kalimutan mag-likes, and then mag-share, and then also mag-comment na rin pa po na may iba pang bawal na pwede ko rin pong maiwasan or gawin. Thank you and God bless you sa ating next video. Bye-bye!